What is up, guys? Kinabukasan nga ay maaga kami nag-prepare para pumunta sa aming final destination, ang Monaco. At syempre bago kami umalis ay magbe-breakfast muna kami dito sa hotel dahil libre naman. Itong Italy pala ay pang-anim na bansa na napuntahan namin mula nang umalis kami sa Germany. At doon nga lang kami sa Strasbourg, France nakakain ng pagkaing Pilipino. At kadalasan nga nang nakakain namin ay puro tinapay tulad nito. Makakakain nga lang kami uli ng pagkain Pilipino pagdating sa Monaco doon sa tutuluyan namin. Pilipino din kasi yung pupuntahan namin doon at kabatch uli ni Vice LA. At pagkatapos nga namin kumain, naligo lang kami at nagayak ng aming mga gamit at babiyahe na uli kami. Literal talaga na natulog lang, kumain at umalis na din kami. At magche-check out nga lang si Vice LA at uuna na kami sa parking. At syempre, bago umalis, iset muna namin ang navigation para hindi kami maligaw. At mula nga dito sa Milan, Italy, 318 kilometers away papunta sa Monte Carlo, sa Monaco.
Prendere, validazione carta in corso.
Validation
Papasok tayo ng mga kuwan na.
464.
Mga green na, ibig sabihin ay mga gubat-gubat na. Ang napansin ko dito guys, sobrang dami naming dinaanan na tunnel. Siguro mahigit 20 na yung mga tunnel na yon. Talagang binubutas nila ang bundok at hindi sinisira para lang makagawa ng daan. Malayo-layo na rin ang aming nabiyahe at paglabas nga namin ng Italy, ito nga papasok na uli kami ng France. Kanina maulan pag alis namin ng Italy at dito naman sobrang ganda ng panahon. At yun nga guys, 11 kilometers na lang at nasa final destination na kami. Itong Monaco pala ang pangpitong bansa na mapupuntahan namin sa 3 araw namin na biyahe. Hindi pa nga kami nakakarating doon mismo sa pupuntahan namin, ay tumigil muna kami para mag-picture-picture. Wow. Wow. At unang sulyap pa nga lang ay nakailang wow na ako. Talaga namang mapapawaw ka sa ganda. At maya-maya nga lang ay may nagpakita agad sa aming supercar. Wow.
Wow.
Pagkatapos nga namin doon sa taas ay bumaba na kami para pumunta doon sa villa na aming tutuluyan. Dahil kanina pa daw sila nag-iintay para sabay-sabay na kaming kumain. Napansin ko ang liliit pala dito ng daan at saka sobrang sigsag. Nakikisasabit.
Liit ng kalsada, ano? Dito na kami sa Monaco. Mami, oh.
Grabe guys.
Kanan.
Dito kami sa Monaco. Doon sa kabila may ano,
Ba, shopping center oh.
mayroong Ferrari tsaka Lamborghini, no, yung kulay pula.
Hindi lang ba?
Tsaka green.
Rolls Royce.
Asan?
Yun oh.
At yun guys, sa wakas, nakarating na kami dito sa villa na aming tutuluyan. Pagmamayari pala ito ng asawa ni Crystal, nakabas naman ni Vice LA. At andito rin ngayon yung ibang taga-Infanta Quezon, nakababayan din ni Vice LA. Grabe guys, sobrang ganda dito. Feeling mayaman. Yun talaga ang kagandahan kapag may kababayan ka sa mga ganitong lugar. Oh, di ba guys, kita nyo naman ang view. Napakaganda.
Malamig.
Milano.
Ganda oh.
Tapos 8 a.m. manonood kami.
Remove no because
Wow.
Kutsara.
Ay talagang pagkain Pilipino, ano eh?
Oo, Pilipinas eh. Nakakahiya naman sa bisita.
<laughs> Yeah.
Nakailang init na nga yata yan eh.
Ay, sorry talagang kami.
Uminit.
Yun guys, sabi ko naman sa inyo, pagkain Pilipino yung daratingan namin dito. Nakailang init na nga lang daw dahil medyo na late kami. Up naman ito.
Ay!
Itong ganito.
Ara, si Ate Ara! Asawa mo ba si Ate Ara?
Oo nga, yun nga sabi ni ano, nung kapatid ko, asawa daw ni Ara.
Ayan oh. Wow.
Pinsan nga niya yan. Kita mo, kayo rin kayo lang nagkadiscover yan.
Dali na, dali, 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 dali.
Ay,
Sayang ang init.
Yan na nga ang asawa ni.
Ayun guys, habang kumakain sila ay nagbibideo pa rin ako. Hindi pa rin kasi ako makaget over sa sobrang ganda. Doon pala sa baba ang Monaco. Sobrang liit lang. Ito palang kinakatayuan namin ay sakop pa ng Nice, France. At dito naman sa kaliwa ay Italy naman.
Hindi, Bilagyo.
At pagkatapos nga kumain, may pa-beer at pa-champagne pa sila. At medyo dumidilim na nga pero ang ganda pa rin ng view. Bukas daw, ang ganda dito kapag sunrise. At pagkatapos nga namin kumain, eh uuwi na si Nasel dahil medyo malayo pa yung kanilang idadrive pauwi sa kanilang bahay. Tapos kami naman, eh ipapasyal daw ni na Crystal at Fabian doon sa Monaco. Kaya abangan ninyo ulit bukas guys at samahan ninyo ulit kami pumasyal sakay dito sa kanyang Mercedes-Benz.